Sa isang madilim at basang kalsada, sa gitna ng katahimikan ng gabi, nagtagpo ang dalawang nilalang na may sugat sa puso at misteryong nakatali sa kanilang mga kaluluwa, sina Tanggol at Fatima. Ang lamig ng hangin ay tila ba may kasamang babala. Mula sa dilim, lumitaw si Fatima, nanginginig, tila hinahabol ng sariling anino. Nang makita siya ni Tanggol, biglang sumiklab ang galit sa kanyang mga mata. Hindi niya inaasahan ang presensya ni Fatima sa lugar na yon. At sa isang kisap mata, itinaas niya ang kanyang baril, ang dulo nito'y diretso sa kanyang noo. "Fatima, anong ginagawa mo dito?" Halos hindi makapaniwala si Tanggol. May puot sa kanyang tinig, ngunit may halong pangungulila at pagkalito. Hindi na nakasagot si Fatima. Sa halip, napaiyak siya, ang mga luhay bumuhos na parang ulan. Nanginginig siya sa takot, ngunit hindi siya tumakbo. Sa halip, hinarap niya ang lalaki, ang lalaking minsan niyang minahal, at ngayoy may baril sa kanyang mukha. "Sino pumatay kay David?" tanong ni Tanggol, mariin, puno ng galit, habang unti-unting nilalapit ang dulo ng baril sa kanyang noo. Si Miguelito, bulong ni Fatima, halos hindi marinig, ngunit sapat upang mapakilos ang lahat ng galit at paghihiganti sa puso ni Tanggol. Sa isang iglap, sumulpot mula sa dilim si Paeng, sugatan, humihingal, at may dalang mas masaklap pang revelasyon. "Hindi lang si David ang gusto niyang patayin, buong pamilya natin ang nasa listahan ni Miguelito. Alam niyang alam ni Fatima ang totoo. Kaya gusto niya tayong wakasin isa-isa." Ang tinig ni Paeng ay parang hudyat ng paparating na unos. Napaluhod si Fatima, umiiyak, humahagulgol at nagmakaawa. "Tanggol, maawa ka, kailangan ka namin. Gusto nilang patayin ang pamilya namin. Kailangan ka naming proteksyon." Habang ang luha ni Fatima ay patuloy sa pag-agos, ang isip ni Tanggol ay nilulukob ng galit, gulo, at panibagong layunin, ang wakasan si Miguelito. Ngunit sa kabilang dako ng lungsod, sa isang marangyang silid, tahimik na nagmamasid si Don Gustavo, habang hawak ang isang papel, ang resulta ng survey para sa nalalapit na halalan. "Mas malaki po ang lamang ni Tanggol kay Miguelito. 60 tandang bawas 40 po ang lamang. Napakalaki ho ng lamang niya," bulalas ng isang kasamahan niya. Isang malamig na ngiti ang gumuhit sa mukha ni Don Gustavo. "Hindi na pwedeng mabuhay si Tanggol. Kailangan na itong tapusin." Doon niya tinawag si Santino, ang kanyang pinakamatapang na alagad. Matikas, tahimik, at walang puso. "Si Santino na mismo ang puputol sa ulo ni Tanggol," matatag na utos ni Don Gustavo. Tumango si Santino, walang pag-aalinlangan. "Ito na ang huling araw ni Tanggol sa mundo. Pinapangako ko."
Hindi ako mabibigo." At nagsimula na ang isang madugong laban para sa katotohanan at hustisya. Sa gitna ng sementeryo, kung saan pilit na inililibing ng dilim ang bawat lihim, hinarang ni Tanggol si Rigor, ang lalaking inatasang itago ang katawan ni David, ang kanyang kapatid. Sa kanyang mga mata, wala nang puwang ang awa. "Rigor, ibigay mo sa akin ang katawan ng kapatid ko. Huwag mo kaming pilitin na gamitin ang dahas." Mariing utos ni Tanggol habang nakatutok ang baril sa dibdib ng lalaki. Pero matigas si Rigor. "Hindi ko ibibigay sa iyo ang anak ko," sigaw niya, takot ngunit nagpupumilit. Hindi na natiis ni Tanggol ang galit. "Kapag hindi mo ibinigay ang bangkay ni David, ikaw ang mauuna sa hukay kaysa sa kanya." Mabigat ang katahimikan. Walang gumalaw. Maging ang hangin ay natigilan. Sa wakas, sa gitna ng takot at tensyon, napilitan si Rigor na isuko ang bangkay ni David. Napaluhod siya sa lupa, tila nawalan ng lakas, habang tinatanggap ang pagkatalo. Ang bangkay ni David ay inilabas, puno ng pasa, ng sugat, ng kasinungalingan na tinangka nilang ilibing ng buhay. At habang hinahaplos ni Tanggol ang malamig na noo ng kanyang kapatid, isang sumpa ang sumiklab sa kanyang puso. "Miguelito, sa bawat patak ng dugo ng kapatid ko, mananagot ka," bulong ni Tanggol, tila isang panata sa kalangitan. Sa dilim ng gabi, habang dumadaloy ang dugo ng katotohanan sa sementeryo ng kasinungalingan, nagsimula na ang huling kabanata ng kanilang laban. At sa bawat hakbang ni Tanggol, may kasamang galit, luha, at apoy ng paghihiganti. Hindi na siya babalik. Hindi na siya urong. Ang pangalan niya ay Tanggol. At sa gabing ito, hindi lang siya lalaban, magliliyab siya. E gitna ng dugo iliusok, dane kwento na Tanggol y Rigor. Gabi. Makulimlim ang langit, at ang katahimikan ng lungsod ay unti-unting winasak ng tunog ng mga sirena. Humahalakhak ang hangin sa pagsalubong ng panganib habang ang mga anino ng karahasan ay muling bumangon mula sa kanilang pagkakatago. Isang sasakyang itim ang mabilis na sumagitsit sa madilim na kalsada. Sa loob, si Tanggol ay nakaupo sa gitna, malamig ang mga mata, at mahigpit ang hawak sa kanyang baril. Ang kanyang mga tauhan ay tahimik. Alam nilang may paparating. At doon nga, bigla, parang kidlat, dumating ang mga pulis. Nagliwanag ang paligid sa pulat asul na ilaw ng kanilang mga sasakyan. Tulad ng langit na napunit ng kidlat, sabay-sabay ang mga sigaw at mga yabag ng mga alagad ng batas. "Umalis na tayo," utos ni Tanggol sa kanyang grupo. "Maghiwa-hiwalay ng sasakyan. Lituhin natin sila." Hindi ito ang unang beses na nakaharap sila sa batas. Pero sa gabing ito, may kakaiba.
May tensyon sa air. Parang ang bawat segundo ay may kasamang patak ng dugo. Samantala, sa kabilang panig ng lungsod, si Rigor ay nakatitig mula sa kanyang sasakyan. Sa isang iglap, namataan niya si Mando, isa sa mga dati niyang kasama, ngayon ay kalaban. Hindi na kailangan ng salita. Isang tango lamang. "Mando," anya, "tara na. Nandyan na sina Tanggol. Habulin natin sila." Bumilis ang tibok ng puso ni Rigor. Hindi na ito laban ng batas at krimen. Ito ay laban ng personal na kasaysayan. Laban ng alaala at pagkawasak. Habang si Mando ay nagsimulang magmaneho, binasag ni Rigor ang katahimikan ng gabi sa pamamagitan ng putok ng kanyang baril mula sa loob ng sasakyan. Sunod-sunod. Walang alinlangan. "Bilisan mo! Hindi tayo pwedeng maunahan. Hindi tayo pwedeng mabigo." Ngunit sa kabilang kalsada, si Tanggol ay hindi rin nagpapahuli. Tumingin siya sa rearview mirror at napansin ang kumikislap na ilaw ng mga humahabol. Tila mga multo ng kanyang nakaraan ang mga ito, mga multong hindi niya matakasan. "Maghiwa-hiwalay tayo," sigaw niya. "Huwag niyong hayaan na masundan tayo." Habang ang mga sasakyan ay nagsimulang magkalasan sa dilim, tila naging maze ang syudad. Sa bawat kanto, may panganib. Sa bawat liko, may tanong kung mabubuhay pa ba ng isang minuto. "Pare, pinuputukan na tayo," sigaw ng isang tauhan ni Tanggol. "Ako na ba?" ang sagot. Walang malinaw. Lahat ay gumagalaw sa ilalim ng sindak at determinasyon. At doon, sa isang madilim na eskinita, nagkasalubong ang dalawang puwersa. Tumigil ang oras. Tumigil ang mundo. Isang hininga lang ang pagitan ng kapayapaan at kaguluhan. At bigla na lamang sumabog ang putukan. Nagpang-abot ang mga tauhan ni Rigor at ni Tanggol. Sumisigaw ang mga makina, sumisirit ang mga bala, at ang gabi ay napuno ng alingawngaw ng galit at paghihiganti. Walang umurong. Lahat ay determinado. Hindi na ito simpleng operasyon. Isa na itong digmaan. Sa gitna ng banggaan, bumaba si Rigor sa kanyang sasakyan. Tangan ng baril, lumakad siya sa gitna ng bala na parang hindi takot sa kamatayan. Sa kabila, si Tanggol ay nakasubsob sa kanyang sasakyan, pero agad siyang sumilip at nagpaputok, walang takot, walang inuurungan. Tumama ang isang bala sa likod ng kotse ni Rigor. Napapikit siya, pero hindi siya huminto. Isang bala, dalawang bala, sunod-sunod niyang binuga ang init ng baril. Hindi niya alintana ang panganib. Ang nasa isip lang niya, ito ang wakas. O simula ng katapusan. Habang ang putukan ay tila wala ng katapusan, unti-unti nang nararamdaman ng lahat ang bigat ng pagkatalo. Hindi lang sa laban ng armas, kundi sa laban ng damdamin. Nasa gitna ng sagupaan, isang pangalan ang pilit na bumabalik sa isipan ng lahat, David. Ang kanyang pagkawala ay parang apoy na patuloy na sumusunog sa damdamin ni Tanggol. Ang kanyang alaala ay parang multo na kumakapit sa puso ni Rigor.
Ang sugat ni Tanggol ay hindi lang mula sa bala. Ito ay sugat ng pagkawala ng pangako at ng pagkabigo. Araw-araw siyang tinutuligsa ng tanong, bakit nawala si David? At araw-araw din siyang hinahabol ng sagot, dahil sa akin. Kay Rigor naman, ang dilim ay hindi nagmumula sa paligid kundi sa loob niya. Ang kanyang paniniwala sa tama at mali ay unti-unting natutunaw. Sa kanyang mga mata, si Tanggol ay kalaban. Pero sa puso niya, may bahagi pa ring nagdududa, tama ba talaga ang lahat ng ito? Ang laban ay hindi pa tapos. Lalong hindi pa natatapos ang digmaan sa loob ng kanilang mga sarili. Habang ang mga bala ay patuloy na pumapailanlang sa hangin, ang bawat karakter ay napapalapit sa hangganan. Hangganan ng katotohanan at kasinungalingan. Hangganan ng pamilya at kaaway. Hangganan ng buhay at kamatayan. Unti-unting nagiging abo ang lahat ng kanilang pinaghirapan. Ang pamilya, unti-unting nawawasak. Ang pagkakaibigan, naglalaho sa usok ng baril. Ang tiwala, sinisira ng dugo at paghihiganti. Sa dulo ng gabi, isa lamang ang tanong na hindi nila kayang takasan, hanggang saan ang kaya mong isakripisyo para sa hustisya at dugo. At habang papalapit ang liwanag ng umaga, isa lamang ang sigurado, ang kanilang kwento ay hindi pa tapos. Sa halip, nagsisimula pa lamang ang pinakamatinding kabanata.